Magandang araw sa inyong lahat. Sa videong ito, muli kaming bumalik ni Lulu sa Singapore para sa isang maikling bakasyon at para na rin makasama ang aming pamilya sa nasabing lugar. Kasama din namin sa bakasyong ito si Ma'am Jane and Sir Manol. Kaya mga katropa, muli sana ninyo kaming samahan sa aming munting paglalakbay. Good morning, Singapore! So after three hours of flight time via Singapore Airlines, andito na tayo sa Singapore, Changi Airport Terminal two. So finally, we're back after two years. Ah, papunta na kami ni Lulu sa immigration at saka sa baggage claim. Siyempre, para kumpletuhin ang ating arrival process. Ito sa aking harapan si Lulu. Hi! <laughs> We're back!
Video daw, video.
Video. Ito na yung mga sumundo sa atin.
Punta dito.
Si Ate Aya. Yan. Si Ate Mabel.
Hi, say hi. Ate Mabel?
<laughs> Ang aking kapatid na si Mabel. And si Adi. Yay. Oh, pic- Oh!
I'm seven years old.
<laughs> Ka-picture tayo.
I'm seven years old. Flowers. Hi.
I am in primary one, grade one, and I live in Chancery. My name is Maddie, and I'm and I'm a grade one from Tangerine one C H I J. I know Chinese. I'm from the Philippines, but I was born in Singapore.
I'm her sister.
This is my sister. This is this is my mother.
No, you're not showing it.
That's my Tito Nino.
Kaya mo?
Today I'll be sharing about my family.
Run. Wait, don't.
Oli ka na. Okay lang yan.
My family lives at five Pine Close, right over there, fifth level.
Baka maubos ang phlegm niyan.
Today I'll show you around.
Alis ka,
Oh.
This is just like YouTube.
Oh.
You want to show them around?
You, you need, you need to be
Oh.
Yeah.
Oh, de, baliktarin natin yung camera.
careful.
Okay. Okay. Oh, go.
Okay, go.
So this, this is the,
You, you talk
You need to talk.
this,
louder.
there are seats here while waiting for the, waiting for taxi or we want to eat. This is the mailbox where you, where this mail.
Ay, yung isang bag.
This is the vending machine where you get drinks.
Importante yan.
This is the row electronic waste.
Mukha nga, nakita ko nga.
This is the elevator.
What about this? This. We are going inside that.
Elevator. We are going inside the elevator.
Yeah, you can press what number?
We
Na-miss namin ni Lulu tong orange juice machine na to. Kaya ito, tinatry namin. Magkano siya, Lu?
Two.
Ayan, for only two dollars. Ito. Fresh orange juice. one hundred percent fresh. Pangalan niya iJuice. Good evening, Singapore. So sa ngayon, tayo ay pupunta ng Lau Pa Sat. Andito tayo ngayon sa Outram Park Station. Then lilipat tayo ng Brown Line uh, para kitain naman yung makakasama natin sa Lau Pa Sat, sila Ma'am Jane and Sir Manol. So samahan nyo kami.
Bumaba lang muna kami ni Lulu dito sa Havelock Station. Dito namin aantayin yung mga kasama namin sa Lau Pa Sat. Then same line, brown line ulit. Bababa naman tayo ng Shenton Way para sa Lau Pa Sat naman. From, from Shenton Way, uh, walking distance na lang ang Lau Pa Sat. Ayan na yung mga kasama nating mag-food trip sa Lau Pa Sat. Si Ma'am Jane and Sir Manol. <laughs> Dito na tayo sa Shenton Way Station. So ang hinahanap naman natin ay yung exit six. Kasi according sa map, yun ang pinakamalapit sa Lau Pa Sat. Gutom na ba kayo? <laughs>
Iba yung food namin sa food niyo, ma'am.
Oo nga
Breakfast
Oo.
pala, si breakfast.
kasi.
Ay, doon sa eroplano?
Oo.
Ayan, ito exit six.
Pero mas- masarap yung food talaga nila, no?
Ayan na sa kabilang street yung Lau Pa Sat.
Meron.
So ito yung street na sinasarado from uh, seven P M onwards.
Stop.
Stop.
Tayo, bilis.
Ito yung isang street na sinasarado. seven P M onwards yata. Hindi ako sure pero parang ganon. Karamihan dito sa labas yan, puro satay ang tinitinda nila. So pwede dito, pwede rin sa loob.
Nag-picture.
Give me picture tayo. Mark.
Ah, sige.
Kami.
Yan, puro satay. Dito. Iba't ibang klaseng satay yan.
Excuse me. Hello. Yes, ma'am. How can you
Lau Pa Sat. Satay Street.
Fried rice, chicken, sweet, gulay.
Pwede rin yung ano eh. Yung order ka dyan, tapos order sa kanya.
O-order sa kanya tapos saan? Wala tayong Alam mo, ang maganda, teka, ang maganda, mahal kayo table sa loob.
Oo.
Dahil alam mo, kung ambon, libo-libo customer, di ba?
Ate, Pilipina ka ba?
No, I'm Singapore Chinese.
Singapore Chinese. Ang galing mag-Tagalog eh.
Pero magaling Tagalog. Sa YouTube, mamaya, wanted ako sa Pilipinas.
<laughs> Ito yung view natin dito habang kumakain. So pag sa labas, yan yung makikita natin. Ang mahirap lang pagka kagaya nitong mga panahon na to, medyo nag-uulan. So mas maganda kung dito sa covered. Dito sa covered area ng Lau Pa Sat, marami ring pwedeng pagpilian ng pagkain. Kasi nga isa tong hawker center. Ayan. Ito. Ang daming pwedeng pagpilian ng pagkain dito sa Lau Pa Sat. So ang challenge lang dito ay ang paghahanap ng mauupuan. Buti na lang magaling uh, tumiming ang aming mga kasama at nakakita ng mauupuan. Ito. <laughs> Ito ang aming dinner.
Anem!
Ito. Ito ang aming dinner. First time nila. <laughs> Ni Ma'am Jane and Sir Manol. Yan ang mga authentic na Singaporean food.
Super first time.
So pag pupunta kayo ng Singapore, yan ang mga dapat na hindi ninyo palampasin. <laughs>
Thank you.